Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project 1. Project, itapon mo. 2. Project, wag na. 3. Project, panatilihin ito. 4. Project, gawin mo.
Project, itapon mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Unang Korinto Kapitulo 5 versikulo 7.
Alisin niyo ang lumang lebadura, upang kayo'y maging bagong limpak, na tulad sa kayo'y walang lebadura. Sapagkat ang kordero ng ating Paskua ay naihain na, sa makatuwid bagay si Kristo.
Alisin ninyo ang lumang lebadura, ang kasalanan, upang kayo'y maging malinis. Sa gayon, matutulad kayo sa isang bagong masa na walang lebadura at ganyan nga kayo. Sapagkat naihandog na ang ating korderong Pampaskuwa si Kristo.
Efeso Kapitulo 4 versikulo 22. At inyong iwan, tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan, ang dating pagkatao, na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pagdaraya. Iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao, na napapahamak dahil sa masasamang pita. Efeso Kapitulo 4 versikulo 25. Kaya nga, pagkatakwil ng kasinungalingan, ay magsasalita ang bawat isa sa inyo ng katotohanan sa kanyang kapwa, sapagkat tayo'y mga sangkap na isa't isa sa atin. Dahil dito, itakwil na ng bawat isa ang kasinungalingan, at lahat ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapatid, sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Efeso Kapitulo 4 versikulo 31.
Ang lahat ng kapaitan, at kagalitan, at pagkakaalit, at kadaldalan, at panglilibak, ay mangaalis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala.
Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, galit at puot, huwag na kayong mambubulyaw, manlalait, at mananakit ng damdamin ng kapwa. Kolosas Kapitulo 3 versikulo 8.
Datapuwat ngayon ay inyo namang layuan ang lahat ng mga ito, galit, kapootan, paghihinala, panunungayaw, mga salitang kahalay-halay na mula sa inyong bibig.
Ngunit ngayon, itakwil niyo ang lahat ng ito, galit, poot, at sama ng loob. Iwasan na ninyo ang panunungayaw at malaswang pananalita.
Kolosas Kapitulo 3 versikulo 9.
Huwag kayong mangagbubulaan sa isa't isa, yamang hinubad na ninyo ang datihang pagkatao pati ang kaniyang magagawa.
Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa, yamang hinubad na ninyo ang dating pagkatao pati ang gagawa nito.
Unang Tesalonika Kapitulo 4 versikulo 3. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos, sa makatuwid bagay ang inyong pagpapakabanal, na kayo'y magsiilag sa pakikiapid.
Ibig ng Diyos na kayo'y magpakabanal at lumayo sa kahalayan.
Unang Tesalonika Kapitulo 5 versikulo 22.
Layuan niyo ang bawat anyo ng masama.
Lumayo kayo sa lahat ng uri ng kasamaan.
Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 7. Datapwat itakwil mo ang mga kathang masasama at walang kabuluhan. At magsanay ka sa kabanalan.
Huwag mong pag-aksayahan ng panahon ang mga alamat na walang kabuluhan, sa halip, magsanay ka sa kabanalan.
Ikalawang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 16. Datapwat ilagan mo ang mga usapang walang kabuluhan, sapagkat sila'y lalong magpapatuloy sa kasamaan.
Iwasan mo ang walang kabuluhan at malalaswang usapan sapagkat ang mga gumagawa niyan ay lalong nalalayo sa Diyos.
Ikalawang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 23. Ngunit tanggihan mo ang mga usapang walang kabuluhan at hanggal, yamang nalalaman mo na namumunga ng mga pagtatalo.
Iwasan mo ang walang kabuluhang pakikipagtalo sapagkat ito'y hahantong lamang sa awayan.
Hebreo Kapitulo 12 versikulo 1. Kaya't yamang nakukubkob tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan, at ang pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhing may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin.
Ama natin ang Diyos, yamang naliligid tayo ng makapal na saksi, iwaksi natin ang kasalanan, at ang anumang balakid na pumipigil sa atin, at tayo'y buong tiyagang magpatuloy sa takbuhing nasa ating harapan.
Santiago Kapitulo 1 versikulo 21. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pagapa ng kasamaan, at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim, na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa.
Kaya talikdan niyo ang inyong maruruming gawa, at alisin ang masasamang asal, at buong pagpapakumbabang tanggapin ang salita ng Diyos na natanim sa inyong puso. Ito ang makapagliligtas sa inyo.
Unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 1. Kaya't sa paghihiwalay ng lahat na kasamaan, at lahat ng pagdaraya, at pagpapaimbabaw, at mga pananaghili, at ng lahat ng panglalait.
Ang batong buhay at ang bayang hinirang, kaya nga, talikdan na ninyo ang lahat ng kasamaan, ang lahat ng pandaraya, pagkukunwari, pagkainggit, at paninirang puri.